Idagdag na po ang Davao City sa mga lungsod na feel na feel na ang Pasko. At ang kanilang selebrasyon ngayong taon, mala-fiesta. Nasa frontline na balitang yan si Justinne Punsalang.
Five, four, three, two, one.
Feel na feel na talaga ang Pasko sa Davao City matapos pailawan ng Christmas tree at decorations ng City Hall. Hudyat ito ng pagsisimula ng selebrasyon ng Pasko Fiesta twenty twenty-three ng lungsod na may temang Warmth of Love, Radiance of Joy. Pinagkaguluhan ng mga Dabawenyo ang Christmas tree sa munisipyo na may taas na tatlumpu't limang talampakan. Kanya-kanya rin silang papicture sa naglalakihang teddy bear at tren. Siyempre, hindi mawawala ang mga nagliliwanag na parol at ang iconic na Durian Fountain na simbolo ng Kadayawan Festival ng lungsod. Kabilang sa daan-daang Dabawenyo na nagpunta sa City Hall ay ang pamilya Villa. Mas feel na feel na daw nila lalo ang Pasko dahil sa dekorasyon ng munisipyo.
And this is the first time that we're together na mag-spend ang Christmas. So I think it's the best time to witness this one. We're so glad kasi it's so, <laughs> napa, nakakaano, mas nafe-feel namin yung Christmas because of this po.
Mahigit sampung milyong piso ang ginastos ng lokal na pamahalaan para sa Pasko Fiesta twenty twenty-three. Tatagal ang pagdiriwang nito hanggang December thirty-one. Nagbabalita mula sa Frontline, Justine Punsalang, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.